Mga kapangit, wala mi katabok sa sapa na mong agianan, mga kapangit. Imbes kay manurbe mi mamuhag mi, no. Oh. Petinda kuha sa tubig man gihapon. Ah, lalom kayo, mga kapangit, oh. Oh, lalom kayo. Oh, nara mong motor, mga kapangit, di gyud mi katabok in taon. Oh, napay kahoy girafting, oh. Na si Luis BTV nang hinuktok na kay wa na kuno siya binugasan.
Pait kay ning kinabuhi ah.
Pait kay mga kinabuhi, mga kapangit. Perte gini. Di mi katabok. Kay lalom kay tubig.
Malang na maluoy mga sponsor nga mopahulam og bugas.
May lang kunog na mo pahulam og bugas ng mga imo sponsor, mga kapangit. Kay oh, wa gyud mi katabok. Ang mong motor, mga kapangit, naghugaw-hugaw ra gyud mi diri. Di mi kapuhag, wa mi kasurbi, no. Na si Luis BTV, oh, piti nang luuyag na, oh. Oh. Ah. <laughs> Agoy.
Wala na pukas.
Wa na ko rin pukas.
Pukas. Hindi ka puhak, wala pukas.
Oh. Perte gahugaw-hugaw ra gyud mi sa mga motor diri, no. Kay perte yung pagkalapo ka among dalan. Og ang tubig kay di man namo matabok, kay lalom man kaayo. Ah. Way laing daplin ani, mga kapangit, mo pa uli na lang. Og manguhag pawan haron na ay malungag.